Isang mapagmahal at mapagpalang araw po sa lahat ng aking mga kababayan mula sa unang distrito ng Aurora. Ang inyong lingkod, Gliceria Geneta, naghahangad ng maglingkod ng bukal sa puso. Ako ay nagmula sa bayan ng Maria Aurora, nanilbihan bilang isang guro, prinsipal at pangulo ng Girl Scout of the Philippines Aurora Chapter. Ako ay naglalayong maging kinatawan ninyo sa Sangguniang Panlalawigan. Adhikain po ng inyong lingkod ang pagyamanin ang mga programang pang-edukasyon at magtataguyod ng mga panukala para sa kalusugan at kapakanan ng mga kababaihan. Sa darating na halalan, number 4 sa balota, Gliceria Geneta, nag-aalay ng isang SerbisyongBOKALsaPuso.